Hello guys, good morning. Kakadrop lang natin guys ng ating booking. Nandito tayo ngayon sa San Sebastian, Lipa. Dito naman na tayo sa gilid at medyo traffic. Bakit kaya traffic? Baka may manghuhuli na naman dito sa San Sebastian. Duda ko, mayroon to. Ayan. Hanap mo tayo ng ano, hanap muna tayo ng pagkapagasan. Dito tayo magpapagas sa malapit sa Phoenix. Ayan. Ayan, maluwag naman pero ba't kaya mga ano, ba't kaya mga walang motor nakasalubong? Dati lagi maraming motor ditong kasalubong, mga walang helmet. Malakas ang kutob ko may huli dito ngayon. Baka may manghuhuli ngayon dito oh, sa may San Sebastian. Malimit pwesto to ng L T O sa H P G. Yan, mukhang meron nga. Mukhang meron nga manghuhuli. Ayun, parang may nakita na ako naka-blue. Yan, dito tayo magpapagas. Ayun nga, meron nga. Oh my God. Ayan, may huli na naman. Dito muna tayo magpapagas. Ayan oh. Dami mga huli, paikot. Ayun, pati magta-tricycle huli. Pati itong ano, magtitinda ng... Naku po. Sige po ma'am. one fifty po ma'am, ano, unleaded. Ayan guys, kita nyo oh. Ayan, ang huli. Pati yung magtitinda ng ano, ng ano ba yun? Yung bopis na piniprito yata yun. So, kawawa naman si kuya. Malamang malaki ang babayaran yan kung hindi nakarehistro ang motor o kaya ay walang lisensya. Naku po, pambili na ng pagkain, napunta pa sa bayarin. Ayun o, huli. Sa kabila meron din. Yan o.